Siya po ay Papa ni Bal. <laughs>
Siya po ang nagluto. Siya ang magsasharon.
Ito po mga katita Saning, uh, ngayon pong araw ay pupunta po kami sa Barangay Sumagi at kami, kami po ay uh, makikiflores. Manonood po kami ng Flores de Mayo. Ayan po kami ay maglalakad ngayon at ngayon naman po hindi naman po masyadong mainit. Masarap maglakad. Saglit lang naman pong lakarin iyan. Masarap maglakad pagka ganitong malilim.
Oy, Bri!
Dito po ay may mga ligaw na pusa. Dito sila sa kalsada. La, la, la! Ay! Ah! Yung mga pusa! Oh, buti mababait yung mga ating mga sasakyan. Hindi. Talagang tumitigil sila. Tawid! Bilis! <laughs> Buti mababait yung mga driver. Tumitigil sila. Bigyan yung pagkain. May dala kayong tinapay?
Wala lang.
Ang papayat eh, kawawa naman. Buti mababait yung mga sasakyan. Ayun, mayroon pa oh, doon, no.
Naghiwalay ang magkapatid.
Ayun po, mayroon pong bunga na sasa.
Yung dalawa sumusunod pa rin. Mama, nasusunod pa rin natin yung dalawa. Sumutakbo na doon sila, Baby Shark.
Sensen! Ay, ano? <laughs> Ang pangalan niyan, Jisa?
Here.
Jiser! Pagod na ikaw?
Yes, sir, tawag na.
Sir! Pagod na? Pagod? Ha?
Woo! Three, two, one. Tata!
Dito na po tayo sa Sumagi. At hindi pa po nag-uumpisa yung ating Flores.
Panginoon, patnubayan mo kami ng aming Panginoon. Sa aming sa iyo, sa pangalan ni Jesus, Sa ng Mahal na Birheng Maria at ang banal na Espiritu Santo na siyang naghahari sa amin noon, ngayon, at magpakailanman.
Ayan po, inaayos na po nila yung ating mga reyna na sasali sa sagala. Uh, kami po ng mga bata po ay ganyan po yung aming mga flores. Nakakalungkot nga lang po ngayon eh parang nawawala na po kasi mga bata siguro ngayon eh, hindi, wala na pong interes sa ating Flores de Mayo. Kaya kakaunti lang po ang mga sumali. Di pares po nung kami mga bata pa, ay kadami-dami. So ayan po, bumalik na rin po yung mga nagprosesyon. Yung grupo na yun ay Ate Mercy, mga nakablo po ay sila po yung magpuputong. Kasama, kasama po dyan si Ate Mercy. Ating Reyna Elena po ay napagod na. Sina Ate Mercy po ay sasayaw na.
Already! Okay! Tayo po yung mga bata, nakapila na. Hindi po yan. Doon po sina Kinkin ay nakapila na po sa ice cream. <laughs> Tayo po tayo ay may merienda din. <laughs> Merienda po tayo. Sarap?
Yummy daw, yummy.
Yummy?
Yummy, yummy.
Yummy? <laughs>
Amos na oh.
Ayan, mayroon din po tayong ice cream at mayroon din po dito si Kinkin na mga chichirya at saka mayroon din pong itlog at saka pong ano, inumin. Yan po ay para sa mga bata. Si Ken Ken ay nag-ice cream na din. Wow! Sarap? Sarap? Sige na, anak, sa'yo. Natapos na si mama. <laughs> Ang dami ah.
Dalawa, Diyos ko, ma.
Meron po kami bigla ang bisita. Yan po ay galing pa pong Occidental.
Ha?
Doon pa sila galing?
Galing pa sila Occidental.
Galing pa po sila sa Occidental. Siya po ay Papa ni Bal. <laughs> Ah, Bal, nandito si Papa mo. <laughs> Nakarating din kayo dito. <laughs>
Yung forman niya. Andito nga siya. <laughs> Ha? Oo, oh, papay papahinga lang muna. Pupunta pa yata sila ng Calapan. Didiretso pa ng Calapan mga yata.
Tayo po kausap po ni Bal yung papa niya. Ah, bali mag magsasaing lang po ako para sila po ay makapang tanghalian. <laughs> Andito papa mo. <laughs> Tayo po sila po ay kakain na.
Tawa ka ah.
<laughs> Smile ka naman anak ah.
Yan. Yan.
Smile. <laughs>
Ma! Ma, pahingin tubig nga.
Tubig ito oh. Ito oh.
Ayan po, paalis na po yung Papa ni Bal.
May, may dadaanan pa daw sila, baka maabutan sila ng ulan.
Bye kuya, salamat sa pagbisita. <laughs> Sila po ihatid po ulit doon sa labas.
The next day.
Magmemeryenda po kami ngayon. Si Ate Mercy po ay nagluto po siya ng lomi at saka sopas. Po, ready na po yung aming pagkakainan. Ito po yung lomi na niluto ni Ate Mercy. Wow! Ayan po, may niluto din po si Ate Mercy na sopas.
Mainit pa.
Ayan po, meron naman po kaming tinapay dito na buns. Buns baga nga yan?
Kain na na!
Buns, buns dun sa amin yan eh. Salamat sa nagluto, Ate Mercy.
Mamaya alas dose na ako kakain yan.
<laughs> Merienda po tayo.
Kain na tayo. Pangabit.
Ayan po si nanay po ay kumakain na rin po ng lomi. Tsaka ayan, may tinapay na po siya. Ayan po, isang kawa po yung ating lomi.
May sakto pala, may pasa na ako.
Kain po tayo.
Merienda pala. Kain po. Hi, madam.
Nanay.
Hi. Kain po tayo.
Ayaw magpakita.
Kain po tayo.
O, tinapay.
Kanino to?
Diyan, naliligo si ano, si Mulo.
Huwag ka ng tasa doon.
Ken ah.
Ha? Huwag ka ng tasa dyan, Toy. Ha? Ito na lang, oh.
Sopas mo.
Basan lang.
Ken, halika dito na.
Ay, Brian, tawagin mo naman si Kuya Gab mo. Dali. Brian.
Wala nga tayong ano. Umuwi na pala yung si Medilla?
Oo nga.
Ay, siya, ibigay mo sa kanya. Sana. Kaya magpakuha eh. Kain to eh.
Pala, mag ano ka na po? Merienda po.
Ha? Bukas ba yan?
Isa yung mga anak mo, ba't ay ayaw mo pakainin?
Uy! Uy!
Akin na yung
Oo, oo, sandali, sandali.
anak na. Para ako'y alis na, hindi na ako makita eh.
Hoy, malaglag ka dyan. Aba, ang bait ng baby ko. Hoy, malaglag ka dyan.
Kanina parang maraming tao.
Oo nga.
Nag-uwi na. Nag-uwi lang. Ito, bread. Oh. Siya po ang nagluto. Siya ang magsasharon.
<laughs>
Kaya ngayon. Para ano naman?
Ayaw ayaw.
Ha? Nakadala naman, ayaw naman. Sino?
Si Madam Mare.
Si Ate Gisa.
Ang magliligpit.
Oh, tali ako. Tali eh. Napadamay ko ano pagbabalot ay. Ay, meron na kayo.
Ay, nakita ako dyan.
Oh!
Ay, hanapin niyo ha, Tita Saning Vlog ha.
Subscribe niyo ako ha!
Hi, next!
Hmm. Ah! Ate Marila, oh!